Hi.
Huwag mo.
Hello mga ka-R R. Ito yung nakuha namin mga naglalakihang
Nakuha namin.
Nakuha, nakuha namin, hindi kasama.
mga crabs. Ayan, oh, ang lalaki.
Kaukuha namin.
Tignan mo, oh.
Ayan.
Buhay na buhay pa.
Ayan.
Namatay niya yung lungot dati, green green yun dyan.
Ang la Nakakuha kami ng isang, anong tawag dito? Hindi naman banyera yan. Anong tawag dyan?
Marami yan, eh, maraming ganyan dyan.
Laniera.
Tulo.
Oo, oh, yan ano.
Balde.
Ang lalaki.
Yan ang banyera nila rito.
Buhay na buhay. Yung bakit ang ibang mga malambot?
Yan tuloy
Ayun, malambot.
Ano yung malambot?
nagising si nag, na, nagising tuloy si Kuya Mariano.
Akin yung malambot.
Hawakan ko nga yan, natakot ako. Ang, ang lalaki. Oh my God.
Sana yung malambot.
Andun, malambot.
Ay, ito, oh. Ah, malambot yan, oh.
Yan, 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 malambot. Hindi, hindi.
Bata yung nakuha niyo dati, nung kayo nila kayo si.
Hindi malambot.
Sobrang malaki.
Oh, malaki pa yata, iba tilog mo eh.
Oo.
Hala, Diyos
Ito,
Oh, ito gusto,
ko, naka-video.
oh.
oh, ito gusto mo hawakan? Oh.
Naka-video pa man din ako. Natakot ako.
Oh, nay.
Baka maipit ako.
Oo, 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 oo.
Mm-mm.
Ang laki.
Kumukulo na yun, oh.
Oh, te.
Mawi, kumukulo na, magtimpla ka na ng kape. Ako nang bahala dyan.
Dito ka na, Bet?
Andun yung ano, kape.
Ayan, iniipit, iniipit ko na po yung mga crabs kasi hinuhugasan na namin kasi
Kaunti lang ang sugar. Limango.
Yung tadandahan ka yung ano, yung babali yung mga ano, yung pang-ipit.
kailangan ano, kailangan malaga na namin para hindi siya babaho sa travel.
Travel, biyahe, kamo.
Ay, biyahe daw sabi ng ano.
Yan, malalaki yan dyan sa ibaba eh kasi.
Ay, ang laki.
Sila na magkape.
Lahat.
Lahat.
Ay.
Tinatanong pa ba yun?
Yan na lang gang, party mo. <laughs> Timpla ka na lang muna dyan.
Go, go, gusto ko puro ano, gusto ko puro ipit. Ay, ito, malambot ba to?
Eh.
Ay, hindi ko alam.
Yun yung
Basta malambot yata.
Yan, malambot.
lima. Kaya naman.
Ito, ito, bago magwalo-walo.
Lalaki ah.
Ito.
Hindi nga yan, pili.
Inihalo mo din lang, kuya?
Ano yun, yung,
Ang lalaki nito ah, walang patawad ah. <laughs>
ano yan, yung bato. Mataba kasi yan, matataba kasi yun.
Mataba yan sa munggo. Ito ang maganda ihalo sa mga munggo.
Oh, sama niyo na to.
Eh, eh, oh, sige.
Yan, yan, yan ang nakuha nyo.
Sorry!
Sabi mo, nakuha namin. Huwag mo isasali yung banyera.
Hmm?
Sige, mga kuha namin ang lalaki.
Nakuha, nakuha ko yung, yung isang banyera.
Ay, bakit may ano? May isda yata dito.
Da.
Meron.
Ah.
Meron na maliit.
Nandito, oh.
Hindi, meron pang isa dito maliit.
Yan pa yung isa malaki oh. Malaki yan dyan yung ilalim eh.
Hinaluan nyo na kasi ng malalaki. <laughs> Hinaluan nila ng malaki eh. <laughs> Yung kuha niya eh.
Ang babaw lang ba yung tubig?
Lalaki.
Sino mo tayo, marami na tayo nakuha.
Amo sa ah, tuhod, hindi.
Wala, wala pa. Hmm. Ma, ano, ma, wala pa nga high tide eh. Hindi pa high tide eh.
Ba't pag high tide mas marami?
Siyempre.
Hindi. Mas madaling mga pa kasi pag low tide.
Oh.
Ay, nag-low tide na ba?
Hindi pa high tide kasi naman.
Kung ay tide, lulubog ka na.
Eh, eh bakit si Maui low tide at high tide eh ang, ang bilis naman mga pa?
Doon naman yung ano, doon naman yung lumalabas yung alimasag.
Siyempre. Si Mami yun.
Pero pag
Iba, iba naman ang kinakapaan yun eh.
Siyempre.
Hindi na konti tubig ano.
Hindi na.
Puta, hindi man yan makakuha yung ano nyo kasi, yung tawag yun, pang-ipit nyo.
Oo, oh, wag ka na mangagat. Sige na, oh. Sige na, sige na.
Aray.
Anong sakit kuya?
Sige na. Oh, ayan na, oh, oh.
Aray, sakit.
Lulusob kami ng ate, mas marami
Aray, sakit.
Ayan lang, wag mong galawin.
nakuha na
Huwag mong gagalawin, lalong iipit yan.
Bah, puta. Hindi siya natakot sa malaking kagat, uh, ano ah. <laughs>
Aray, ang sakit kuya. Yan oh, nagpakagat si kuya.
Oh, kape, kape. Hindi yan kasi kuwan yan, eh. Bato yan.
Ang dami,
O, kape na, oh.
Malakas pa?
nakakatuwa. Kulang yung tubig. Mahal Ricky, kumuha ka ng tubig.
Papaipit pa si kuya sa limangong bato.
Mura.
Oh. <laughs>
Kuha ka pa ng tubig, mahal.
Oh.
Mm.
Malaki yan dyan sa ibaba eh.
Ah, na, na, tanggal na.
Pasalamat nga, mahal ang tawag ko sa'yo, hindi hindi mura.
Oh. Pag maliit na, yan na yung kuha nyo. <laughs>
Kuha ni Maui.
Wala, ano naman.
Kaya, kaya na nagtatalo nga kami lahat ng malalaki nakuha ko.
<laughs>
Kasi pag dakma ko, wala na, lumubog na.
Sa akin, nanguha.
Dito sa tapat, ayaw, ayaw namin lumayo.
Dito na. Ito na, ito na.
Tapos, nung sabi naman, ang dami namin kuha, bangon kasi Kuya uh, Mariano, wa, wa, Rex naman.
Excited na tingin.
Dami. Dami. Quinse ang kilo niya. Bangis.
Ah, putar, hindi ko ipagpapalit to. Ganito lang, kahit maliliit, hindi ko pagpalit sa kamis.
Okay, kape mo ah.
Sa totoo lang.
Da, daan muna tayo sa kamis, magtinda muna tayo.
Sa kamis, hindi ko pagpapalit itong ganito ya. Preska to eh.
Thank you. Oh, kape, kape.
Oo, bago kuha eh.
Sige na mahal, kumuha ka na ng tubig.
Mura.
Kape pa yan.
Dito oh.
Hindi ka na, ano, hindi kayo nagbaon ng gatas.
Pangalanan ko pa, mahal Ricky.
Ah, wala.
Kaya na talagang wala na.
Yaman, ano, oh, kape.
Hmm, thank you.
Nahirap na si Ikit. May kape eh, may aso, ano.
Ano?
Kapag Si, si
Gatas, hindi nagdala.
Ito sa'yo, te, oh.
ano nga pinagaya ko na, si Edsel kasi ano, naliligo pa ako.
Ay, si ano, nagkano pa. Ay, yung kape mo, oh. Hihigop ka na, oh. Oh.
Ala, bakit naman may asukal?
Konti lang.
Thank you.
Sabi, half lang naman.
Wala sukal to?
Isa, half.
Bakit mo
Half.
Parang ano eh, pa- parang matanda naman yung pinagtitimpla mo ng kape.
ginagaya sa kay... Kay...
Bakit?
Sobrang pait eh.
Ilang taong ka na ba?
Oh.
Oh. Oh, ba't di ka nagsalita?
Ay, matanda eh.
Eh.
Ilang taong ka na nga?
Ikaw eh, fifty ka na nga eh.
Sino may sabi sa'yo?
Siya.
Kwen, kwen, kwentahin mo nga.
<laughs>
Hindi nga mapait. Tingnan mo, tama-tama lang.
Kwentahin mo. Pagkwentahin muna kita.
Pahulitan lang yung mga mga malalaki na
October three, two thousand four.
Oh, uh.
pinaghuhuli nyo.
Sa kaya two thousand four, sa akin two thousand five.
<laughs> Walang awa sila eh.
July twenty-one, two thousand five. Millennials. We are the millennials.
Wala no, kuya.
Hmm. Luno.
Na, lunuwen, durog lang yan eh.
Ah.
Ang durog.
Ano, may, may patong-patong dyan eh.
Yung, yung ano, yung malambot, nagpalit yan ng balat.
Marami rin kami nahuling ano eh.
Nakapatong.
Nakapatong.
Mahal, kuha ka ng tubig, mahal.
Sino ang mahal mo dyan? May mahal ka na dito.
Mamaya, ngayon lang, bukas po tag ina mo.
Hmm, daw.
Ay, ay, naka-video pala ako.
Ay. Ay, ako rin, sana yung sasabihin ko, magbibigay ako na nakuha ko.
Sorry.
Ang naiwan, no, ito yung sabihin mo. Kasi marami pa ito dito mga lalaki na mga ganyan kalalaki.
Nahihigop ko yung buhok ko. Lasang ano, lasang shampoo.
Pwede, mataba kaya yan yung mga ganito? Taba yan ah.
Basta yung mga matataba na huli.
Hindi ko pag-ipalit yan yung binibinta sa kamis kahit maliit lang yan ah.
Basta yung matataba na huli ko.
Oo. Oo na nga. Sa kamis magkano? fifteen na yata ang kilo. fifteen, twenty.
Kahit sabihin mo, kahit sabihin mo lang sampu na.
Oo.
Eh di, ano, pababain natin si Maui, magtinda muna siya doon.
Ay.
Oo, naiwan pa sa oh. Oo.
Hello guys, ito na pa yung nahuli ko. Diba?
Dami.
Ang dami ko, ang dami ko nahuli today.
Ito, ito pa oh, nasa net.
Oo.
Ay, nandiyan ang ilaw.
Kay Ricky yata yan.
O, diba? Buhay pa.
Rigger ba to?
Ano, hindi nahugasan?
Hindi na hugasan to sa'yo?
Ano ito?
O sasama rito?
I-join force na.
Sama na rito. Ay, naiiyak kasi sa'yo dahil hiniwalay mo lalagyan eh.
Hindi, nahiya sa kasi ang lalaki na nakuha niya. Di ba, mahal?
<laughs> Mahal ang, mahal ang ano ngayon, bigas.
Mahal ang bigas.
Hawakan mo ni.
Usalang na natin yung iba.
Bakit? Ay.
Isa lang yun na yung iba dyan para.
Hindi, wala pang, wala pang pangalawang banlaw. Kulang, kulang yung tubig.
Ha? Na paano yan ipasok?
Oh, ma ano yung braso?
Ingat na, labas.
Kagat yung braso.
May tubig ba to? Nilagyan sa putik.
Wala.
Ayun, okay.
Aray.
La, ito te, maganda te, talaga makita mo yung ano te, ganuhin mo na o agad.
Oo.
Tara na, tara na.
Maganda yan. Oo.
Lampasan natin yan yung ganyan, apat ang hulihin natin.
Maganda yan para
Apat na lanera.
Dito mo ilagay yan. Akin na yung luno. Oo, oh, dito mo ilagay ko kuha ng tubig.
Ito, lagyan natin tiyo para ma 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 ano lang.
Maganda yan kay para kuan, yung tawag dyan.
Ang dami pa naming nakuhang luno, mga ka-R R.
Anong luno? Eh, bagong ano?
Eh, nagluno yung bagong, bagong ano.
Grabe, walang awa sila sa mga, sa bato eh. <laughs>
Gamumoy mukha mo. Siyempre walang ilaw sa'yo, te.
Hmm, lunuhin ko.
Oh, meron pa oh. May boxes pa eh.
Lalaki. Ayan, lalaki.
Gano'ng kalaki?
Ipahuli lang natin itong mga maliliit oh, para hindi ano. No.
Eh di, halo.
Oh, lutuin mo na to. Ay, meron ka ng party oh.
Ha.
<laughs>
Hello guys! Nandito kami ngayon sa kailaliman ng karagatan Pacific Ocean, right?
No. Parang ina.
Anong kalaliman?
Nahu nanghuli kami ng kekra. It's called ay, ng ipit.
Oh, may naiwan pa eh.
Ayan na, nahuli nila, nahuli namin.
Sarap-sarap to kung ano.
Ay, yung luno andun.
Ay.
Yan.
Masarap ba ang luno-luno?
Nahuli namin ng mga kekra.
Sarap yun gang. Diretso kain yun.
Hmm.
Walang palso yun.
Ay.
Asa na yung pang-ipit mo?
Ipahuli lang natin itong bato.
Kamayin mo daw, Ed, para daw mapili yung malalaki.
Ha? Chen?
Ha?
Kamayin?
Kamayin mo daw para mapili yung malalaki.
Eh.
Ang daming dumi oh.
Pipili mo pa dyan.
Sandali, sandali, Ed. Hindi, ibubuhos natin dito.
Ibuhos mo, ibuhos mo natin yung ano tubig.
Tapos ilapit mo na yung casserole.
Ito kasi dalawang kainan pa yan oh. Dalawang.
Mahal, lagyan mo pa mga to, oh.
Yeah.
Uy.
Okay, boss.
Tanggalin niyo muna tao, masusunog.
Hindi, may tubig yan.
Hindi magsaing muna ng ano, ng kanin bago yan.
<laughs> Sino ang kumuha nito? <laughs>
Sige, ilagay mo yan kay Pipi.
<laughs> Sino kumuha nito eh?
Sino yung kumuha nito?
Wala kayong awa doon.
Hindi namin wala, wala kami kinukuha ganyan.
Ala, ala, alalahanin mo, di ako kumuha ng ganyan te.
Kin Kinuha yan ni Melvin. Si Melvin pa ba walang patawad?
Tanginang yan.
Pati bata kinukuha. Ala, lalaki pa yan. No, ganyan na
Alam niya kung sino kumuha.
Pag, pag nasa Australia ka, bawal
nakukuha ko, oh, ganyan.
Ayan, maganda na yung pangluto yan.
yan.
Babae. Ayan oh, yan oh, yan oh, lalaki te, oh. Ano, nangamatay. Dami pa, oh. Ang dami.
Yung baso ko, ipitin mo nga doon, gagamitin ko mamaya.
Mamaya pa, mayroon pa yan. May second, may second trip pa yan eh.
Ba't may dong masyadong mahaba ang ano, no?
Lalaki yun.
O, ibuhos mo na dyan, mahal.
Tara, sir. Tapon, buhatin natin, Doy. Tapon natin muna yung tubig para mapalitan.
Oo, saglit. Doon sa ano. Kasi inaano ko lang para magkuhan ba?
Tinatapon sa tubig yung maliit. Try, no.
Para makita mo yung malalaki oh. Oh.
So, ayan.
Oh, tuyo na yung tubig.
Ayun na.
Ay, konti lang yung tubig talaga.
Wala. Sabi nga ni Bibi, wala
Iihi din yan.
Dadami yan.
Iihian niya yung ano magiging water.
Ayan. Kailangan nating ano, ilaga tong ating mga crabs
Isote.
Baka gusto mo lagyan sa kuha na lang.
para, para hindi siya mamaho.
Ano nga yung soft drinks dito ni bili na uh,
Right?
Yung ano, seven Up.
ay, hindi yata kasi bin up. Tingnan mo nga.
seven Up pati ano, Pepsi.
Hindi, hindi seven up yun.
Huwag yung Pepsi, pangit. Mountain Dew pwede pa.
Hindi, yung parang Mountain Dew ata yun, o yun.
Wala, Pepsi pa.
O crab.
Yan, ang lalaki.
Mentality crab.
<coughs>
Wow, ako'y nakahuli dyan sa malaki. Promise.
No. Sarap din pag nag...
So, ayan.
Kung kakala ko nga, hindi nakita dito.
Ulo no.
Sa totoo lang, na ano na ako,
Luno ba to?
Luno ba yan?
sabi ko.
Ay, hindi, hindi.
Wala, hindi na yata tayo nakakuha.
Tapos na magluno.
Akala ko liligaw na tayo, hindi ko makita-kita eh. Yung tulay eh.
Hoy, mahal, dito ka lang. Baka nagtataksil ka dyan. Alam mong may galema dyan.
Sarap yun, no?
Sino nga ito?
Tamis-tamis ang pag naluto.
Tama na muna.
Oo, kasi baka mag... Ay, tama-tama pa.
Ayan.
Ano yun?
Mahal, dito ka lang. Baka magtaksil ka.
So, ayun na guys. Niluluto na namin.
Sana maswertihan pa natin.
Ayan, masarap.
Ilang salang na yan, ha?
Ayan.
Ano?
Ang dami namin na huli.
Mahal, Ricky, dito ka lang.
Ano, ano? Sige na. Fire?
O, sige, takpan mo na yan.
Hmm, niwala naman ako.